Total na 1,464 tulong panghanapbuhay sa ating disadvantaged displaced o TUPAD workers sa Legazpi City an pigpasairarom sa oryentasyon ngunyan na aldaw sa Embarcadero de Legazpi. Kabali sa pagtiripon an 60 anyos na si Lola Margarita Aringo kan Barangay San Joaquin. Nagpapasalamat siya huli ta napili siyang benepisyaryo kan programa. Dakulang tabang man kaya daa saiya an makukuhaan niyang sweldo sa paglinig-linig sana sa palibot kan barangay ninda.
Thank you po sa TUPAD, sa nag-organize po kaini, kay Cong Pido, sa AKB, sa DOLE po. Dakula pong salamat na nagkaigwa po ki arog kaning programa.
Napili man na maging benepisyaryo kan programa an 39 anyos na si Romel Montenegro kan Barangay Estanza. Sabi niya, apwera sa tabang pinansyal, mas minagayon man an palibot kan saindang barangay huli kan programa.
Inot na inot po, nagpapasalamat po kami sa DOLE and syempre sa Ako Bicol, sa panginginot ni Congressman Zaldy Co and sa LGU Legazpi kay Mayor Pido Garbin. Salamat po sa inyo sa tabang po para sa TUPAD beneficiaries po ngunyan.
Presente sa oryentasyon, si ABC President Hisham Ismail na nagrepresentar kay Mayor Pido Garbin.
Wala kaming ibang obheto, wala kaming ibang orgulyo, kundi mapaugma ang samuyang mga constituents sa barangay.
Mientras tanto, apwera sa piling workers sa San Joaquin asin Estanza, presente man an mga benepisyaryo haling Barangay Imalnod, Barangay Bangkerohan, Barangay Rizal Ilawod, Barangay Pigkali, Barangay Rawis asin Barangay Bigaa. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.